Um, and now we're back. Eto na, malapit na kami sa bahay. Um, so makikita mo yung lokal. Eto. Ito yung lokal namin. Tsaka, ayun, sabi ko sa'yo, malapit na talagang dagat dito. Tapos, yung makikita mo naman ang hangin, di ba? Malinis. Tapos, sinabi ko sa'yo, di ba? Text ko sa'yo yung, yung ano, yung, yung panahon dito, ano eh, di masyadong mainit. Di ba sabi ko sa'yo kanina? So, cross tayo ng ano, cross tayo ng road. Ito yung lokal. Yun, lokal. Tapos, eto, ang bahay namin. Eto, yung bahay ni Lula. Ang bahay muna ni Lola. Eto. Lola ko na Japonesa, sabi ko sa'yo. Eto. Yun. So, eto. Ito yung bahay. Tapos, yung red, yun ang bahay namin. Yung red. Yung red na, yun, yung red na bubong, bahay ni Lola, red bahay namin. Tapos, ito yung sinasabi kong kotse. Yung dalawang kotse namin na binili. So, pasok tayo. Yung bahay, bahay namin. Yun. Pero, punta muna tayo dito. Kasi, maliligo si Bunso. Yun, ito yung taxi. Yung dalawang sasakyan. Tapos, yung dalawang taxi namin, ano eh, bumiyahe pa. Bali, five yung sasakyan namin. Eto, may alaga siyang rabbit. Rabbit. So, kakain ng kangkong. Anong yung napaka... Ano na yung pakain mo na <laughs> Yun.
Kangkong.
Wa, wag ano. Uh, mali yung ano eh, kangkong. Dapat kangkong. <coughs> So, eto na. May poso rin dito. Yun. Sige. Yun lang. Bye-bye.